Hello guys, good morning sa lahat. Eh, eto na po guys, yung dati kong tinanim na talong. Tingnan nyo guys, tumubo ulit oh. Ayan, nilagyan ko ng <laughs> mangga, pataba, hinog na mangga. Ayan, so malinis na lahat dito. Tinatamnan ko na. Ayan, eto guys, ayan. Hinukay ko yan. Binasa ko muna ng konti kasi tuyot ang lupa. Ayan. Ito naman yung tinanim kong sigarilyas. Ayan, nagtanim ako ng 6 na piraso sa isang tusok, dalawa. Ayan. Pag ano yan, paglalaki na, iaano ko dito oh, sa may ano, sa may guyabano. Para agkalatkat dyan sa guyabano, agkalatkat <laughs> sa Ilocano. Ayan guys, ayan. Dito naman is tatamnan ko ng okra. Ayan. Hinukay-hukay ko na. Tatamnan ko yan ng okra guys dito. Kasi mataba ang mga lupa dito kasi gawa nung dito ako nung nagtatapon ng ipot ng baboy. Ayan. So, yung ipot na baboy nag-dry na. So, fertilizer na yan guys. Ayan, tingnan nyo. Tatamnan ko rito ng okra. May binhi naman na ako. Ito yung mga binhi ko guys na hiningi ko. Hindi ko na kailangan bumili. Pero bibili pa rin ako ng kalabasa. Pulutin mo yung baso na kung. Ayan, ito yung sigarilyas okra. Ayan guys. Tatamnan ko yan. Andito na naman yung mga kulit na bata. Oh. Ayan. Buto. Ayan guys. Sana magustuhan nyo at matutunan nyo rin na magtanim. Kaya pagka ito ay mabuhay, kung may itinanim, may aanihin. Ika nga. Thank you guys. Sana magustuhan nyo ang aking video. Bye!